Ito yun guys. Kakulay pa ng challenge ko sa kanya. One, two, three, go! Guys, may pa-challenge tayo kay Archie Boy. Ngayon, kasi lagi na lang siyang tulog eh, paggabi. Lagi na lang ako tinutulugan, palagi na lang lasing. Nakakainis. Ngayon, meron tayong pa-challenge sa kanya. Kasi sabi ng kumari ko, effective daw to. Nahiya kasi ako bumili sa tindahan, kaya humingi na lang ako sa kumari. Ito yun guys.
Oh, hell no!
Ngayon guys, titignan natin yung epekto nito sa kanya. Lagay na natin. Kakulay pa ng challenge ko sa kanya.
Oh no!
Yan guys. Tara, puntahan natin siya. Tara guys, tignan na natin si Archie doon. Puntahan natin si Archie guys. Tignan mo, bagong gising lang. Pa-cellphone, cellphone na agad. Tara, may pa-challenge ako sa'yo.
Ano yun?
Mag pagkakakitaan mo to.
Ba't maka-video?
Kikita ka dito. Basta, halika na. Halika. Pa-challenge ako sa'yo.
Ano gagawin?
Paunahan tayo, maubos to. Isa tayo.
Lang?
Oo.
Hmm.
Ngayon, kung sino unang makaubos niyan, sa kanya tong five hundred.
Okay na yan. Ako makakaubos nito eh.
Hindi. Ubusin mo muna yan bago mo kunin to.
Sus! Dali-dali lang eh.
Dali-dali. Ubusin mo muna yan. Basta dito lang yan, pera.
Hindi. Yun lang.
Oh. One, two, three, go. Oh, Uy! Ang bilis naman nito. Ang laki kasi ng bibig na ito eh.
Hmm, paunahan nga yan eh. Ah. Alam, easy-easy ah.
Ang bilis naman.
Uh.
Napupuno pa sa akin, oh.
Yan lang. Easy, five hundred pala yan. Dali naman ang challenge mo. Susunod naman, hirapan mo naman.
Tinapon mo lang dyan.
Tinapon, natapon sa tiyan ko. Istorbo kayo lang pala challenge mo.
A few moments later.
Parang uminit ah. Init. Ah.
Alis na ako.
Oh. Saan pupunta?
May pupuntahan ako.
Mamaya na.
Ha?
Mamaya na.
Ano mamaya?
Aga-aga pa eh.
Tanghali na, oh.
Ang alin. Aga pa, mamaya na.
Alis.
Pahinga muna tayo sa loob.
Pahinga. Tanghali na nga.
Aga-aga pa.
May pupuntahan nga ako.
Sarado. Sarado pa yung mga pupuntahan nyo.
Anong sarado pupuntahan?
Huwag ka na. Papahinga muna tayo sa loob.
May pupuntahan nga ako.
Papahinga muna.
Oh, hell no!
Pahinga muna nga tayo sa loob.
May pupuntahan nga ako.
Na. Dami-dami pa namang araw. Dami-dami pang araw.
Naghihintay nga yung mga kausap ko doon.
Sabihin mo, bukas na lang kayo aalis.
Bukas.
Dami-daming araw. Huwag ka na, papahinga.
Ang dami-daming araw ngayon nga naka-schedule yun.
May bagyo ngayon na ulan-ulan.
Ulan-ulan.
Magkasakit ka pa dyan, hindi rin kayo makakaalis. Baha ang mga lugar.
Sige na, matulog ka na lang dyan. Alis na ako.
Huwag ka na.
Diyan na.
Huwag ka na.
Okay. Aray.
Tama na.
Kasi, lakad yung tao eh. Sige na, matulog ka.
Papahinga tayo.
Aray.
Sinabi,
One eternity later.
Ano ba naman to? Tanghali na ako sa pupuntahan ko. Anong maabutan ko dun? Ba yan?
tanghali, bukas ka na nga lang umalis. Muulan ngayon.
Ano bukas? Ngayon ang usapan is, bubukas mo ano ka, presidente?
Bukas na nga lang, oh.
Ano oh?
Nakatayo pa yung cobra eh. Lima pa lang eh. Kailangan mga sampu.
Hirap ng epekto nito. Ganito pala epekto nito. Sana. Inalis ako.
Bukas na.
May, alis naman to.
Bukas na. Lima pa lang. Kailangan makasampu.